Nagsimula ang lahat sa isang simple, pero nakakatakot na, school assignment. Ang gawain ay gumawa ng presentasyon tungkol sa Indigenous Knowledge System and Practices ng isang napiling komunidad. Ang mga posibilidad ay tila walang katapusan at totoo, ang bigat ng proyekto ay mabigat. Saan ba magsisimula kapag nahaharap sa mayaman at iba't ibang kultura ng Pilipinas? Ang unang pakiramdam ay halo-halong pagkalito at pagnanais na makahanap ng paksa na hindi lang isang kinakailangan na dapat matupad, kundi isang kuwento na naghihintay na isalaysay. Ito ay isang sandali ng paghahanap ng gabay, ng paghingi ng kaunting tulong upang mahanap ang tamang landas para sa akademikong paglalakbay na ito. Ang paghahanap na ito ng direksyon ay madalas ang unang hakbang sa anumang makabuluhang paggalugad. Matapos ang ilang talakayan at brainstorming, isang malinaw na pagpipilian ang lumabas mula sa kabundukan ng Northern Luzon, ang mga Igorot ng Cordillera. Bakit sila? Ang desisyon ay nakaugat sa isang malalim na pagkausyoso tungkol sa kanilang katatagan at ang masalimuot na kagandahan ng kanilang kultura na umunlad sa loob ng maraming siglo sa gitna ng masungit na kakabundukan. Napagtanto namin na ang pag-unawa sa mga Igorot ay ang pag-unawa sa isang pangunahing bahagi ng pagkakakilanlan ng Pilipino. Ang desisyong ito ay nagbigay diin sa isang mahalagang aral sa anumang proyekto ng grupo, ang kapangyarihan ng malinaw na komunikasyon. Sa pamamagitan ng bukas na pagbabahagi ng mga ideya at pakikinig sa pananaw ng bawat isa, nagawa naming iayon ang aming mga pagsisikap at ituon ang aming enerhiya sa isang solong, makapangyarihang paksa na sumasalamin sa aming lahat. Ang mga Igorot, isang kolektibong termino para sa iba't ibang etnikong grupo sa Cordillera Administrative Region, ay kumakatawan sa isang pamana na parehong sinauna at buhay na buhay. Ang kanilang kuwento ay nakaukit sa mismong kabundukan na tinatawag nilang tahanan, mula sa sikat na sikat na rice terraces hanggang sa kanilang natatanging mga tradisyon. Ang pagpili sa kanila bilang aming paksa ay tila isang malaking responsibilidad. Hindi lang kami nangangalap ng mga katotohanan at numero, kami ay inatasan na kumatawan sa isang buhay, humihinga na kultura na may dignidad at paggalang. Ito ay isang pangako na lumampas sa mga deskripsyon sa ibabaw at suriin ng mas malalim ang karunungan na nagtaguyod sa kanilang mga komunidad sa loob ng maraming henerasyon, isang karunungan na nagtataglay ng mahahalagang aral para sa modernong mundo. Ang pagsisimula sa proyektong ito ay higit pa sa akademikong pananaliksik. Ito ay naging isang personal na paghahanap para sa pag-unawa.
Ito ay tungkol sa pagtingin sa mundo sa pamamagitan ng mga mata ng mga taong may malalim na koneksyon sa kanilang lupain, kanilang mga ninuno, at kanilang komunidad. Ang unang hamon ng pagsisimula ng assignment ay naging isang nagbibigay inspirasyong pagkakataon upang matuto at magbahagi. Naiintindihan namin na upang magbigay katarungan sa mga Igorot, ang aming presentasyon ay dapat na higit pa sa isang ulat. Kailangan itong magkaroon ng puso upang maipahayag ang diwa ng kanilang kultura at bumuo ng isang tulay ng pag-unawa sa pagitan ng kanilang mundo at sa atin. Ito ang naging aming gabay na prinsipyo. Ang aming paglalakbay sa kultura ng Igorot ay nagsimula sa kanilang makulay at makabuluhang kasuotan. Ang tradisyonal na kasuotan ay hindi lamang palamuti. Ito ay isang mayamang tapiserya na hinabi na may pagkakilanlan, katayuan, at kasaysayan. Para sa mga kalalakihan, ang bahag o G-string ay simbolo ng pagmamalaki at pagkalalaki. Ang mga kulay at disenyo nito ay madalas na nagpapahiwatig ng kanilang tribo at pinagmulan ng nayon. Para sa mga kababaihan, ang tapis, isang wraparound skirt, ay isang obra maestra ng masalimuot na paghahabi, bawat sinulid ay nagkukuwento. Nalaman namin na ang mga kasuotang ito ay hinabi sa kamay gamit ang mga sinaunang pamamaraan na ipinasa sa mga henerasyon na ginagawang isang gawa ng sining ang bawat piraso. Ito ay isang malakas na paalala na ang kasuotan ay maaring maging isang wika mismo na nagsasabi ng marami tungkol sa pamana ng isang tao. Susunod, sinuri namin ang kanilang mga tradisyon sa pagluluto na malalim na konektado sa lupa at sa mga panahon. Ang lutuing Igorot ay simple, masarap, at napapanatili, umaasa sa kung ano ang ibinibigay ng kapaligiran ng kabundukan. Ang isang pangunahing ulam ay ang pinikpikan, isang ulam ng manok na inihanda sa pamamagitan ng isang natatanging ritual na pinaniniwalaang nagpapahusay sa lasa nito at nagdadala ng suwerte. Mayroon din silang etag, isang inimbak na pinausukan o pinatuyong baboy na nagpapakita ng kanilang mga katutubong pamamaraan ng pag-iimbak ng pagkain. Ang kanilang pagkain ay isang patunay sa kanilang pagiging maparaan at sa kanilang pilosopiya ng paggamit ng bawat bahagi ng ibinibigay ng kalikasan na tinitiyak na walang nasasayang. Ang malalim na paggalang na ito sa kanilang mga pinagmumulan ng pagkain ay isang aral sa napapanatiling pamumuhay. Ang espiritual na mundo ng mga Igorot ay pantay na kaakit-akit, isang komplikadong sistema ng mga paniniwala na nakasentro sa pagsamba sa mga ninuno at mga espiritu ng kalikasan. Naniniwala sila sa isang kataas-taasang Diyos, madalas na tinutukoy bilang kabunyan, at nagdaraos sila ng iba't ibang ritual at seremonya o kanyaos upang payapain ang mga espiritu, ipagdiwang ang mga ani, pagalingin ang mga may sakit, at markahan ang mahahalagang kaganapan sa buhay.
Ang mga ritual na ito ay pinamumunuan ng mga matatanda at shamans ng komunidad na nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng pisikal at espiritual na kaharian. Ang espiritual na balangkas na ito ang namamahala sa kanilang pang-araw-araw na buhay at nagpapatibay sa kanilang matibay na ugnayan sa komunidad, na nagpapakita ng isang pananaw sa mundo kung saan ang mga tao ay hindi hiwalay mula sa, kundi isang mahalagang bahagi ng natural at espiritual na mundo. Sa wakas, sinuri namin ang kanilang pamamahala at sining. Ang mga komunidad ng Igorot ay matagal nang nagsasagawa ng kanilang sariling sistema ng pamamahala sa sarili, madalas na pinamumunuan ng isang konseho ng mga matatanda na naglutas ng mga alitan at gumawa ng mga desisyon para sa komunidad batay sa mga kaugalian na batas. Ang tradisyonal na sistemang ito, na kilala bilang Ato o D A P I, ay nagtataguyod ng isang malakas na pakiramdam ng katarungan at pagkakaisa. Ang kanilang mga artistikong ekspresyon, mula sa ritmikong sayaw at chants, hanggang sa masalimuot na wood carvings at tattoos, ay lahat ay magkaugnay sa kanilang kultura at paniniwala. Bawat tunog ng gong, bawat inukit na bulul o Diyos ng bigas, at bawat linya ng isang tradisyonal na tattoo, ay isang pagdiriwang ng kanilang pagkakakilanlan at isang pagpapatuloy ng kanilang pamana ng ninuno. Sa kabila ng yaman ng kanilang kultura, ipinahayag ng aming pananaliksik na ang mga Igorot ay nakaharap sa malalaki at matinding hamon sa modernong panahon. Isa sa pinakamasakit ay ang patuloy na diskriminasyon at stereotyping na kanilang dinaranas. Sa loob ng maraming taon, ang mga kolonyal at pangunahing naratibo ay madalas na naglalarawan sa kanila sa isang negatibo o primitibong paraan na nagdulot ng pagkiling at marginalization. Ang diskriminasyong ito ay nakakaapekto sa kanilang pag-access sa mga oportunidad, sa kanilang pagpapahalaga sa sarili, at sa persepsyon ng kanilang kultura ng mga tagalabas. Ito ay isang labanan para sa dignidad, isang laban upang itama ang mga maling pagkaunawa sa kasaysayan at upang makita bilang pantay sa isang bansa na palagi nilang bahagi. Ang pakikibaka ay hindi lamang para sa pagkilala, kundi para sa paggalang. Isa pang malaking banta ay ang pagkasira ng kanilang mga lupain ng ninuno at ng likas na kapaligiran. Ang rehiyon ng Cordillera, na mayaman sa likas na yaman, ay naging target ng malalaking operasyon ng pagmimina, pagtotroso, at malalaking proyekto ng dam. Ang mga aktibidad na ito ay madalas na nagdudulot ng deforestation, pagguho ng lupa, at polusyon ng kanilang mga ilog, na siyang buhay ng kanilang agrikultural na pamumuhay, lalo na ang kanilang mga rice terraces. Ang pagkasira ng kapaligiran na ito ay hindi lamang nagbabanta sa kanilang kabuhayan, kundi nagpapaalis din sa mga komunidad at nagpapahina sa mismong pundasyon ng kanilang kultural at espiritual na pagkakailanlan, na hindi mapaghihiwalay na nakaugnay sa lupain na kanilang inalagaan sa loob ng maraming siglo.
Bukod pa rito, may malalaking puwang sa paghahatid ng mga pangunahing serbisyong panlipunan, lalo na sa edukasyon at pangangalagang pangkalusugan. Maraming malalayong komunidad ng Igorot ang walang sapat na paaralan, kagamitan sa pag-aaral at guro na nagpapahirap sa mga bata na makakuha ng dekalidad na edukasyon. Ang kurikulum ay madalas na hindi nagtataglay ng kanilang katutubong kaalaman at wika, na lumilikha ng pagkahiwalay sa kanilang sariling kultura. Katulad nito, limitado ang pag-access sa pangangalagang pangkalusugan na ang mga klinika at ospital ay madalas na milya-milya ang layo. Ang kakulangan na ito ng pag-access sa mga mahahalagang serbisyo ay nagpapatuloy sa isang siklo ng kahirapan at kahinaan na nagpapahirap sa kanila na umunlad at pangalagaan ang kanilang kapakanan sa isang mabilis na nagbabagong mundo. Ang mga hamong ito ay magkakaugnay na lumilikha ng isang komplikadong web ng mga issue na nagbabanta sa kaligtasan ng kultura at mga tao ng Igorot. Ang pagkawala ng lupa ay nakakaapekto sa kanilang seguridad sa pagkain at mga espiritual na gawain, habang ang diskriminasyon at kakulangan sa edukasyon ay naglilimita sa kanilang kakayahang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Ang pagtugon sa mga problemang ito ay nangangailangan ng isang holistikong diskarte na kumikilala sa kanilang likas na karapatan sa sariling pagpapasya at pagpapanatili ng kultura. Ito ay isang panawagan upang tumingin lampas sa magagandang tela at sayaw at makita ang totoong buhay na pakikibaka ng isang mapagmataas na tao na lumalaban upang protektahan ang kanilang pamana laban sa napakalaking panggigipit ng modernong mundo. Ang kanilang katatagan ay kahanga-hanga, ngunit hindi nila dapat harapin ang mga laban na ito ng mag-isa. Nahaharap sa mga hamong ito, ang aming presentasyon ay hindi lamang dapat magtapos sa paglalarawan ng mga problema. Kailangan nitong magmungkahi ng mga solusyon. Ang una at pinakapangunahing hakbang ay ang pagtataguyod ng paggalang sa kanilang karapatan bilang mga katubong tao. Nangangahulugan ito ng aktibong pagsuporta sa buong pagpatupad ng mga batas tulad ng Indigenous Peoples' Rights Act, na kumikilala sa kanilang karapatan sa mga domain ng ninuno, pamamahala sa sarili, at integridad ng kultura. Kasama rito ang pakikinig sa kanilang mga tinig, pagtiyak na ang kanilang malaya, bago, at may kaalamang pahintulot ay hinahangad para sa anumang proyekto na nakaapekto sa kanilang mga lupain at pagtayo sa pakikiisa sa kanila laban sa diskriminasyon. Ang paggalang ang pundasyon kung saan dapat itayo ang lahat ng iba pang anyo ng suporta. Pangalawa, isang mahalagang landas pasulong ay sa pamamagitan ng pagtataguyod ng napapanatiling pag-unlad na pinamumunuan at pinakikinabangan ng mga komunidad mismo. Sa halip na mapanirang industriya ng pagkuha, dapat nating suportahan ang mga inisyatibo tulad ng ecotourism na nakabase sa komunidad, ang pagpapanatili at pagmemerkado ng kanilang mga tradisyonal na sining tulad ng paghahabi at paglililok ng kahoy, at ang pagtataguyod ng kanilang napapanatiling agrikultural na gawain.
Ang pagsuporta sa kanilang mga lokal na ekonomiya sa isang paraan na umaayon sa kanilang mga kultural na halaga ay nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan na mapabuti ang kanilang kabuhayan habang sabay na pinoprotektahan ang kapaligiran. Tinitiyak ng diskarteng ito na ang pag-unlad ay hindi nagmumula sa kapinsalaan ng kanilang pamana, kundi pinayayaman ito. Ang pagpapabuti ng access sa edukasyon at pangangalagang pangkalusugan na sensitibo sa kultura ay mahalaga rin. Ang mga programang pang-edukasyon ay dapat na paunlarin sa pakikipagtulungan sa mga komunidad na isinasama ang kanilang wika, kasaysayan, at katutubong kaalaman sa kurikulum. Hindi lamang nito ginagawang mas may kaugnayan ang pag-aaral para sa mga bata, kundi nakakatulong din sa pagpapanatili at paglilipat ng kanilang kultura sa susunod na henerasyon. Gayun din, ang mga serbisyong pangkalusugan ay dapat na gawing mas madaling ma-access at dapat igalang ang kanilang mga tradisyonal na kasanayan sa pagpapagaling. Ang mga mobile clinic, mga manggagawa sa kalusugan ng komunidad, at mga pakikipagtulungan sa mga tradisyonal na manggagamot ay makakatulong na tulay ang agwat at matiyak ang kapakanan ng lahat ng miyembro ng komunidad, mula sa pinakabatang bata hanggang sa pinakamatandang matanda. Sa paggawa ng presentasyong ito, natuto kami ng mga aral na lampas pa sa silid-aralan. Natuto kami ng malalim na halaga ng pagpapahalaga sa kultura at ang kahalagahan ng pagtingin lampas sa mga stereotype upang makita ang pagkatao sa iba. Nagkaroon kami ng mas malalim na pakiramdam ng empatiya at isang pakiramdam ng responsibilidad na protektahan ang aming ibinahaging kapaligiran. Higit sa lahat, naiintindihan namin ang kapangyarihan ng pagkaisa at pagtutulungan, hindi lamang sa loob ng aming grupo, kundi sa mas malawak na konteksto ng pagbuo ng isang mas inklusibo at makatarungang lipunan. Ang kuwento ng Igorot ay isang patunay sa katatagan, pananampalataya at komunidad, isang malakas na paalala ng aming pinakamalaking lakas ay nakasalalay sa aming kakayahang magtulungan at parangalan ang magkakaibang pamana na nagpapakilala sa amin.